Dumating na nga yung mama ko mga kaaliw galing Saudi kaya sinundo namin sa airport.
Hello.
Hello mga kaaliw! <laughs> Ito na nga yung araw na pinakahihintay ko mga kaaliw kasi after how many years, magkikita na kami ulit ng mama ko. Sa mga hindi nakakaalam mga kaaliw, yung mama ko po ay ng ibang bansa po siya nung pandemic mga kaaliw dahil sa hirap ng buhay.
Sa at
Nung pandemic mga kaaliw, hindi pa talaga ako aliw queen noon kaya wala pa talaga akong sahod noon. Kaya mga kaaliw, yung mama ko is nag-abroad na lang upang masustentuhan kami sa pang-araw-araw namin na pangangailangan.
nag
Pagupit nga pala kami ng buhok mga kaaliw, kasama ko yung papa ko at saka ng jowa ko mga kaaliw, pero useless pa din kasi naka-wig ako ngayon. So for this video mga kaaliw, pupunta kami ng Pagadian City Airport kasi doon namin susundin yung mama ko mga kaaliw and I'm so excited. Ikaw ba naman mga kaaliw, four years din pong wala si mama dito sa bahay kaya namimiss ko na talaga siya. Tignan niyo naman tong kapatid ko mga kaaliw, apaka-sexy nga, nakasandal pa mga kaaliw and then fit na fit yung outfit. Grabe naman tong kapatid ko, hindi nagpapakavlog. Siyempre mga kaaliw, hindi nagpapatalo ang inyong aliw ko, nakapalda pa nga siya for today's video. Hi! Sa mga nagtatanong kung babalik pa ba yung mama ko sa abroad mga kaaliw, ang sagot po dyan ay hindi na po siya babalik doon.
sa
Bale mga kaaliw, hindi na po ako papayag na babalik siya doon mga kaaliw.
simula
Simula na naging aliw queen ako mga kaaliw at sumasahod ako sa pagla-live, sabi ko kay mama na huwag na siyang bumalik sa abroad. Ako na ang bahala, mama. O, di ba? Nandito na pala kami sa airport mga kaaliw and I'm sorry mama na late kami. By the way mga kaaliw, nakalabas na si mama and then syempre mga kaaliw, late ang inyong team Aliw Queen. Ang tagal naman kasi gumising. Uy! And ito na mga kaaliw, I'm so excited. Dito na part mga kaaliw, naiiyak ako. Nagmi-mix yung emosyon ko mga kaaliw kasi nga di ba? Um, syempre, naaawa din ako sa parents ko mga kaaliw na naglilinis siya doon sa ibang bansa. Alam naman natin mga kaaliw na hindi madali ang bilang isang katulong doon sa ibang bansa, di ba? Kaya mga kaaliw, hinag ko talaga yung mama ko as in super duper mga kaaliw. Syempre, yung kapatid ko mga kaaliw, naiiyak din siya. Yung mga kaibigan ko nga mga kaaliw, iniyakap nila si mama kasi ang turing ni mama sa kanila ay para ng anak. And then yung jowa ko mga kaaliw, eh first time niyang ma-meet si mama. Ayan, nag-hug pa nga sila ng jowa ko mga kaaliw kasi first time niyang ma-meet si mama. O di ba, nahihiya pa yarn. At dahil nakauwi na nga si mama mga kaaliw, kaya marami pa kayong aabangan na video kasama ko yung mama ko and then yung parents ko mga kaaliw.
ako
Ako kasi yung tipong tao mga kaaliw, na gagawin ko talaga ang lahat para sa parents ko as in. Kaya nga ito mga kaaliw, pupunta kami ng Jollibee kasi doon kami kakain kasama yung buong team ko and then yung parents ko mga kaaliw. At nandito na nga kami sa Pagadian City, Jollibee Main. At dito kami kakain mga kaaliw. Pagkadating namin dito mga kaaliw, nag-order kaagad kami kasi gutom na gutom na yung parents ko and then yung team ko. Yung nabayaran ko pala dito mga kaaliw ay three thousand plus. Kaya mga kaaliw ha, marami pa kayong aabangan na video kasama ko yung parents ko mga kaaliw. Kaya abangan nyo pa ang susunod na mga video mga kaaliw dahil marami pa tayong vlog kasama ko yung parents ko.
Pero bago ang lahat mga kaaliw, bago tayo mag-proceed sa part two, tuturuan ko muna kayo kung paano kumita habang magla-live ka lang ng one to two hours every day. Ito na mga kaaliw, sundin lang po ang step. Ang step one, i-download niyo po ang link na nasa bio ko mga kaaliw dito sa TikTok. Kailangan dyan kayo mag-download sa link na nasa bio ko. Ang step two, gumawa kayo ng account mga kaaliw. And then ang step three, i-follow nyo ko doon, Aliw Queen seventeen. And then syempre mga kaaliw, mag-live na rin kayo. Go mga kaaliw! And syempre, abangan ang part two. Mwah! Ito na yung part two na pagkikita namin ni Mama mga kaaliw. Hello mga kaaliw! <laughs> So ngayon mga kaaliw, nandito kami sa City Mall, Pagadian City. Nagpa-cash out muna ako dito ng fifty thousand mga kaaliw kasi yung mama ko, sabi niya sa akin, meron na siyang bibili ng mga gamit-gamit, mga damit ganon. And then syempre mga kaaliw, is promise ko kasi sa kanya na pagsha-shopping ko siya. Pero ngayon mga kaaliw is quick shopping muna kasi nga kakadating niya muna dito sa Pagadian City. By the way mga kaaliw, yung papa ko is kumuha din siya ng sapatos mga kaaliw din. Syempre sabi ko, go lang ng go, father. And then nga pala mga kaaliw, yung dalawa kong kaibigan is wala dito mga kaaliw, si Kyle Ranis and Jill Castellano kasi nga, nag-picture-picture muna sila mga kaaliw pang profile dog. Di ba mga kaaliw, kavog? Pagkatapos nga namin bayaran yung sapatos papa mga kaaliw, so pumasok kami dito upang bilhan ng damit yung mama ko. Alam niyo mga kaaliw, yung mama ko is hindi talaga siya mahilig sa mga sexy na mga damit. And then hili, hindi siya mahilig bumili ng mga damit-damit mga kaaliw kasi nga, namomroblema siya mga kaaliw sa presyo. Alam niyo naman yung mga mother natin, nagtitipid. Sabi ko kay mama, go lang ng go mother, ako nang bahala magbayad dyan. And sabi niya, naku nak, ang mahal-mahal, hindi natin kaya yan. Sabi ko, mama, go! Kaya ngayon mga kaaliw, instead yung mama ko yung maraming bibili ng mga damit, yung kapatid ko yung shopping ng bongga, o di ba? And then syempre yung papa ko hindi nagpapatalo, kumuha din siya ng mga damit na bet niya. So ito yung mga kaaliw, babayaran ko na yung mga damit na napili ko. I think mga kaaliw, nabayaran ko dito is three thousand plus. Pagkatapos namin doon mga kaaliw, pumunta kagad kami dito sa kabila kasi nga bet daw niya tong dress na to, yung yellow mga kaaliw. So syempre, isusukat niya. And then pumasok ako dito mga kaaliw upang tignan kung bagay ba sa kanya. Sabi niya mga kaaliw, bet na bet daw niya itong yellow na dress. And then syempre mga kaaliw, nagigil pa nga si mama sa akin kasi nga bet na bet daw niya. Ganon. Itong white na dress mga kaaliw is bigay nga to ng kapatid ko. Sabi niya bet daw niya to para kay mama. And then medyo maiksi kasi siya mga kaaliw, so hindi namin nag-go yung white. And then kumuha pa nga ulit si mama ng blue and white mga kaaliw kasi maganda talaga daw to pang simba. Sabi nga ng mga kasama namin dito mga kaaliw, medyo mahaba daw yung dress. And then sabi naman ni mama na meron na siyang sandal mga kaaliw para naman pang partner sa dress niya. And then syempre binayaran ko na mga kaaliw na after niyan, pumunta kami dito sa Chocolate Delights mga kaaliw upang bumili ng mga chocolates. O, di ba kavog? Yung mama ko mga kaaliw galing abroad, meron siya mga dalang chocolate pero konti lang daw mga kaaliw. So syempre, sabi ko sa kanya na go lang mama, bili tayo ng mga chocolates. Andito mga kaaliw, hindi ko nga alam kung magkano yung babayaran ko dito kasi nga di ba ang dami-dami naman kinuhang chocolates. Yung friends ko, yung kapatid ko mga kaaliw, yung mama ko, kumuha sila ng chocolates. And then, ang nabayaran ko dito mga kaaliw ay ten thousand plus. Ayan mga kaaliw. So sa mga nagtatanong pala kung paano kumita na magla-live ka ng one to two hours every day, i-download niyo po ang link na nasa bio ko dito sa TikTok mga kaaliw. Kailangan dyan kayo mag-download sa link na nasa bio ko.
Ko.
Pagkatapos niyo po mag-download, gumawa kayo ng account. And then syempre mga kaaliw, i-follow niyo ko doon, Aliw Queen seventeen. And of course mga kaaliw, abangan niyo pa ang mga susunod na mga video kasama ko yung mama ko dahil marami pa kaming bibilhin. Thank you so much for watching mga kaaliw. Sundin na ang steps para makapasok sa agency. Love you! Mwah! Ito nga pala ang reaksyon ni Mama pagkakita na sa mansyon mga kaaliw.
Hello.
Hello mga kaaliw! <laughs> Pagkadating namin dito sa aming barangay mga kaaliw, dumiretso kaagad kami sa bahay dahil excited si Mama kung ano ang itsura ng mansyon na pinagawa ko.
Alam
Alam niyo ba mga kaaliw, habang nasa abroad pa siya, excited na nga siya makita tong mansyon na pinagawa ko. Ako din mga kaaliw, excited ako makita ni Mama to dahil pinangarap ko talaga to mga kaaliw para sa kanila.
dito
Ito na part mga kaaliw ay naiiyak nga si Mama dahil hindi niya inakala na ganito pala kaganda yung bahay na pinagawa ko mga kaaliw para sa kanila. Pati nga ako mga kaaliw, nagmi-mix na yung emosyon ko dahil happy ako para sa parents ko mga kaaliw. Kitang-kita naman sa mukha ni Mama, grabe na sobrang happy niya talaga. Yung bahay kasi namin dati mga kaaliw, sobrang liit talaga. And then sobrang bahain yung bahay namin dati. Kaya ngayon mga kaaliw, malaki na yung bahay namin and sobrang ganda pa. Kaya grabe yung emosyon ni Mama mga kaaliw at saka yung reaction niya. Alam niyo, happy ako mga kaaliw na happy yung mama ko at saka yung parents ko mga kaaliw.
pag
Kapasok nga ni Mama mga kaaliw, umupo siya kaagad dito sa sofa. O, di ba? Kabog yung mama ko. Then syempre, hinila siya ng kapatid ko mga kaaliw upang tignan yung room ng kapatid ko. O, di ba? Proud din yung kapatid ko sa room niya mga kaaliw kasi naman ang ganda naman din talaga. Yung aircon pala dito sa bahay mga kaaliw ay apat lahat.
yung
Bali, isa sa kapatid ko, isa sa parents room, sa room ko mga kaaliw, and then sa living area. O, di ba kabog? Ito pala yung room ng kapatid ko mga kaaliw. Purple pala yung favorite color niya. Kaya halos purple lahat ng color dito sa kwarto niya.
tuwang
Tuwang-tuwa talaga ako sa reaction ni Mama mga kaaliw dahil palagi siya nagsasabi na wow, nice, wow, ang ganda anak, wow, ang ganda, nice, nice. Ganun yung reaction niya mga kaaliw, palagi yan sinasabi. Siyempre mga kaaliw, happy yung heart ng Aliw Queen nyo. Kapag nasa adulting stage siya kasi mga kaaliw, parang naiisip na natin kung paano pasayahin yung parents natin at paano bigyan sila ng komportableng buhay.
ka
Kaya nga ako mga kaaliw, una ko talaga project mga kaaliw ay magbigyan ng magandang bahay ang parents ko. And then syempre mga kaaliw, gift ko na din sa sarili ko, di ba? Kaya grabe yung pasalamat ko sa ating Panginoon mga kaaliw dahil binigyan ako ng talent na ganito na paggawa ng mga comedy videos mga kaaliw. And then syempre mga kaaliw, thank you so much everyone for always supporting me. Mahal na mahal ko kayo mga kaaliw. Ito parents ko pala, sobrang supportive sa akin simula noon hanggang ngayon. Ito na pala yung reaction mama pagdating sa terrace mga kaaliw. Grabe talaga ang saya niya. Kaya syempre mga kaaliw, masaya ako sa reaction ni mother. Ayan mama, makakapag-rest ka na, hindi ka na magtatrabaho doon sa ibang bansa. Kaya simula ngayon mga kaaliw, kompleto na yung pamilya ko. Kaya masaya na ang inyong Aliw Queen. O, di ba?
unti
Unti-unti na nga nagsidatingan yung mga sumulubong kay mama mga kaaliw, yung mga friends and relatives niya. O, di ba? For the hug ang mga person and for the kiss. Syempre mga kaaliw, namimiss din nila ang isa't isa.
O, diba? For the chika. And of course, mga kaaliw, pinanood nila yung mga video ko sa T V. Kasi naman ang laki talaga ng T V ni Aliw Queen. Buti na lang talaga mga kaaliw, kumikita ako ng ten K to sixty-five K monthly. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-join na. Paano makapag-join sa agency? Pumunta lang kayo sa TikTok account ko mga kaaliw. I-search nyo po sa TikTok, Aliw Queen. And then, i-click nyo po ang bio ko mga kaaliw. Nandun po ang link sa bio ko sa TikTok. And then, i-download nyo yan mga kaaliw. Pagkatapos nyo pang i-download, gumawa kayo ng account mga kaaliw. And then, i-follow nyo ko doon, Aliw Queen seventeen. Good luck mga kaaliw! Grabe, ang ganda ng mga ukay-ukay na nabili ni Mama mga kaaliw. Hello mga kaaliw! <laughs> Ito na nga ang part four ng pagdating ni Mama dito sa bahay mga kaaliw. Bali, itong video na to ay pagdating niya mismo sa bahay nung araw na pagdating niya. Itong ukay-ukay na nabili pala niya mga kaaliw, in-order niya pala to online dito sa Pagadian City. Yung mama ko kasi mga kaaliw, mahilig talaga siya sa ukay-ukay. Lalo na pag bundle-bundle mga kaaliw. Pero itong in-order niya is half bundle lang po to. Bali mga kaaliw, ako ang nagbayad itong bundle na binili niya. Meron pala tong denim shirt mga kaaliw and then mga t-shirt. Kaya ito na mga kaaliw, samahan nyo kaming i-unbox to. Ay, unbox pa ang tawag dito mga kaaliw. Basta samahan nyo kaming tignan tong ukay-ukay na binili ni Mother. Grabe mga kaaliw, legit pala ang sinabi ni Mama na maganda pala ang ukay-ukay. Nakadepende talaga sa presyo mga kaaliw. Itong mga denim shirt mga kaaliw, wala talaga ako masabi dahil ang ganda na talaga sa personal. Pero itong mga t-shirt mga kaaliw, pagkabukas nga namin, sabi ko kay Mama, bakit gusot na gusot siya? And sabi niya mga kaaliw, pag nalabhan daw to, maganda na siya. Kaya naman mga kaaliw, pumili talaga ako ng bonggang-bongga and sinukat ko yung ibang t-shirt mga kaaliw. Ito mga t-shirt mga kaaliw, kadalasan nga oversize siya. Kaya abangan nyo mga kaaliw kung ano napili ko dahil kinabukasan may susuotin akong ukay-ukay mga kaaliw papuntang Pagadian City. Grabe mga kaaliw, saludo talaga ako sa mama ko dahil hindi talaga siya maarte pagdating sa mga damit-damit. Alam nyo mga kaaliw, gusto talaga yung simple lang. Ganun kasimple yung mother ko mga kaaliw. Siyempre, nagmana ang kagandahan ko kay mother. Simple but pretty! Ang sarap talaga sa feelings mga kaaliw pagkasama mo yung buong pamilya mo sa iisang bahay. Siyempre mga kaaliw, abangan nyo po ang pa-house blessing ko dahil na late upload to mga kaaliw. Hindi rin nagpapatalo yung mga kaibigan ko mga kaaliw. Pumili din sila ng ukay-ukay. Nandito pala si G L Castellano and Kyle Ranis mga kaaliw. O, diba? For the go! Nga pala mga kaaliw, yung natitirang ukay-ukay ibibigay ni mama sa mga relatives and friends niya dito. O, diba? For the go! And ito na, ito na, ito na mga kaaliw sa mga gustong mag-join sa agency. Ah, diba? Gusto niyo mag-join sa agency? Gusto niyo kumita ng ten K to sixty-five K monthly? Mag-join na mga kaaliw. Paano ba makapag-join? Pumunta lamang sa TikTok account ko. I-download nyo po ang link na nasa bio ko sa TikTok. Kailangan doon kayo mag-download mga kaaliw para makapasok. Pagkatapos po mag-download mga kaaliw, gumawa kayo ng account. And then syempre mga kaaliw, i-follow nyo ko doon, Aliw Queen seventeen. Dahil nagla-live po ko doon every night. Kaya go mga kaaliw, i-download nyo na ang link na nasa bio ko sa TikTok.
Go
Go na mga kaaliw, and then syempre abangan ang part four. Bumili ako ng bagong refrigerator at chest freezer mga kaaliw.
Hello.
Hello mga kaaliw! <laughs> Ito na yung part five mga kaaliw, nakasama ko na si mama dito sa mansyon. Sa ngayon mga kaaliw, pupunta kami ng Pagadian City dahil promise ko kay mama na bibilhan ko siya ng bagong refrigerator mga kaaliw. Yung refrigerator kasi namin sa bahay mga kaaliw ay seven years old na siya, kaya luma talaga siya mga kaaliw. Kaya ngayon, bibilhan ko siya ng bagong ref. Pero bago kami pumunta ng Pagadian City mga kaaliw, ay nag-withdraw muna ako ng sahod ko sa pagla-live. Kumikita po ako ng ten K to sixty-five K monthly. Kaya panoorin niyo itong video mga kaaliw hanggang sa dulo. Dahil tuturuan ko kayo mamaya mga kaaliw kung paano kumita na magla-live ka lang ng one to two hours every day. By the way mga kaaliw, nandito na kami sa Quality Appliances Pagadian City. And then pumili na ako ng mga ref dito mga kaaliw, pero actually may napili na ako. Ano ito yung napili ko mga kaaliw, ang color black. Super ganda niya mga kaaliw, as in super aesthetic tignan. Ito napili kong refrigerator mga kaaliw ay side by side double door nga siya, kaya ang ganda niya tignan. Bali apat yung door niya mga kaaliw, di ba kaba? Dito na part mga kaaliw, gustong gusto na nga ni mama tong refrigerator na napili ko, pero sabi niya ang mahal-mahal daw. Pero sabi ko kay mama, go lang mother, ako nang bahala magbayad niya. Kaya ito na yung napili ko mga kaaliw dahil meron siyang patouch dito, sobrang ganda niya. Pwede mong taasan yung temperature mga kaaliw hanggang sa twenty-two and then sa negative two, ganon. Basta mga kaaliw, nagpaturo lang ako kay kuya kung paano siya i-operate to para naman alam ko kung paano siya i-operate. Malamang! Nagpaturo talaga ako na mabuti kay kuya mga kaaliw dahil wala talaga akong alam sa mga ganitong bagay. Alam niyo naman mga kaaliw, ang Aliw Queen nyo ay first time magkaroon ng ganito kagandang ref. Dito pala sa ibabaw mga kaaliw, pwede mo siyang i-adjust. Iset mo siya sa mga ulam-ulam and then pwede siya sa vegetable mga kaaliw. Depende na sa inyo. Dito naman sa ibaba mga kaaliw, nandito pala yung freezer niya. Ang ganda mga kaaliw. Ang daming lalagyan ng mga everything and every go, go, go. At dahil nakapili na ako ng refrigerator mga kaaliw, ngayon naman ay pipili na ako ng chest freezer.
Oh.
By the way mga kaaliw, hindi pala alam ni mama na bibili ako ng chest freezer, kaya nashock siya nung sinabi ko sa kanya bibili ako ng ganito.
Bye.
Kaya ako bumili ng ganito mga kaaliw kasi dati pa nung nasa abroad pa siya mga kaaliw, pangarap niya magkaroon ng ganito.
Kaya.
Kaya ngayon, bibili ako mga kaaliw. Pagkatapos ko nga pumili ng chest freezer at refrigerator mga kaaliw, syempre babayaran na natin to. Ang nabayaran ko pala dito mga kaaliw ay umabot siya ng eighty thousand plus. Kaya siya umabot ng eighty thousand plus mga kaaliw kasi bumili rin ako ng foam dito pero hindi siya nabidyohan mga kaaliw. Kaya abangan nyo pag dineliver ito sa bahay. Ang saya-saya nga namin ng parents ko ngayon mga kaaliw kasi meron din silang sale.
Ang.
Meron silang pa-dice dito mga kaaliw and then pa free groceries and free rice cooker. Kaya abangan nyo ang pag-deliver nito mga kaaliw sa bahay. Go! Sa mga gustong sumali sa agency, mag-join na kayo mga kaaliw. Mag-apply na sa agency, sasahod ka ng ten K to sixty-five K monthly. Paano ba mga kaaliw? Download niyo po ang link na nasa bio ko sa TikTok. Kailangan doon kayo mag-download sa bio ko sa TikTok. Pagkatapos niyo pong i-download mga kaaliw, gumawa po kayo ng account, pwede ko rin sa iyong Gmail, F B or number. And then syempre mga kaaliw, I-follow nyo ko doon, Aliw Queen seventeen. Go mga kaaliw! And then syempre, abangan ang part six! Ito na yung part six ng vlog ko mga kaaliw. Nakasama ko si mama sa pamimili ng mga gamit. Hello mga kaaliw! <laughs> For today's video mga kaaliw, kasama ko yung parents ko. Pupunta kami ng B E Mall, Pagadian City. Dahil dito kami bibili ng mga gamit mga kaaliw para sa bahay. Yung bibili namin mga gamit dito mga kaaliw, yung mga kulang na sa bahay kasi nga malapit na yung house blessing ko. So kibali mga kaaliw, itong video na to ay nung nakaraang araw pa. And syempre abangan nyo po ang pa-house blessing sa mansion ko. Di ba mga kaaliw, nabanggit ko sa inyo ng house blessing ko ay April fourteen, kaya tapos na yung house blessing ko sa mansion. Syempre mga kaaliw, yan ang abangan nyo pag nag-upload ako ng house blessing. Kaya before that mga kaaliw, samahan nyo muna kami ni mama na bibili ng mga gamit para sa bahay. Before nga kami pumunta dito mga kaaliw, tinanong ko si mama kung anong bibilihin niya. And then sabi niya, basta meron na siyang bibilihin mga kaaliw. Kaya nga ito na bumili siya ng mga basket, yung lalagyan ng mga basahan mga kaaliw. Kumuha na siya nitong purple para sa kapatid ko mga kaaliw dahil favorito ng kapatid ko na color violet. Syempre naman mga kaaliw, support ako sa parents ko kahit ano ang kunin nila dito, ako na magbabayad. Ito nga mga kaaliw, kumuha si Papa ng sandok. Grabe naman ang haba niyan, Papa. And of course mga kaaliw, kumuha ako ng bowl. <laughs> Basta mga kaaliw, kumuha ko ng ganyan mga kaaliw para sa bahay, para mas maganda. Dito na part mga kaaliw, nagtatanong nga si mama sa akin kung may pambayad ba ba ako nito. Sabi ko kay mama, yes mama, meron akong pambayad niyan. Nakalimutan mo ata mama na meron akong sahod sa pagla-live every month. And then syempre every day ako nagla-live mama, kaya huwag kang mag-alala. Alam niyo mga kaaliw, ito narating ko ngayon ay sipag lang talaga ang kailangan. Kailangan magsipag ka sa buhay. Tignan niyo naman mga kaaliw, twenty-one years old pa lang ako pero nakapagpatayo na ako ng sarili kong bahay sa sarili kong kita mga kaaliw. And then kahit pa paano mga kaaliw, may napundar-pundar na din. Nagpo-post pala ako ng ganito mga kaaliw, hindi para magyabang kundi para ma-inspire kayo mga kaaliw na kailangan natin magsipag sa buhay para makamit natin yung mga pangarap natin. Kaya tapusin niyo tong video mga kaaliw dahil tuturuan ko kayo mamaya kung paano kumita. And after naman bumili dito mga kaaliw, ay sabi ni Papa, kakain na kami sa Sam's. Basta mga kaaliw, first time ko kumain dito. Sabi kasi ni Papa mga kaaliw, masarap daw dito yung bulalo nila at saka yung mga ulam nila. Kaya syempre mga kaaliw, itry natin. By the way, may napapicture pala sa akin dito. Thank you so much mga ate and kuya. Ito na nga mga kaaliw, sinerve na yung order natin. Grabe, sobrang sarap ng bulalo kahit hindi ko pa natikman mga kaaliw. Oh, grabe! Ang sarap na kahit hindi ko pa natikman. Kaya ito na mga kaaliw, for the kain na ang person, syempre, with my parents. Ayan yung mama ko mga kaaliw, oh, di ba? I love you, mother. And of course, mga kaaliw, mahal na mahal ko talaga yung parents ko. Sana mga kaaliw, mahalin nyo din yung parents nyo. Ano ito na mga kaaliw, sa mga gustong mag-join sa agency, mag-join na kayo. Pumunta na kayo sa TikTok account ko mga kaaliw. Doon kayo mag-download sa link na nasa bio ko sa TikTok. Pagkatapos iba mag-download mga kaaliw, gumawa kayo ng account. Pwede ko na yung Gmail, F B, or number. And then ang last mga kaaliw, i-follow nyo ko doon, Aliw Queen seventeen. And then syempre mga kaaliw, abangan nyo po yung ref na pag-deliver sa bahay for part seven. Go!